Ayan, magandang araw mga kababayan. Ayan. Magbibigay na naman tayo ng sorpresa ngayong araw. Sakay natin, galing daw po siya sa Antipolo. Ayan, pakikilala natin dahil maganda si ate. Ayan si ma'am. Oh. Ayan.
Hello! Magandang umaga!
Good morning, ma'am. Ayan.
Yan. Ako po yung ano, nasakay ni Kuya. Kuya, anong pangalan mo?
Balik natin. Ako muna magtatanong.
<laughs> Di ba proactive?
<laughs> Ayan. Ayan, ma'am. Anong pangalan ni ma'am?
Lian. Ako ay taga FWD.
Ayan.
Isa akong insurance, financial wealth manager.
Ayan. Saan ngayon galing si Ma'am Lian?
Galing ako sa Antipolo City.
Ayan, oh. O, ngayon, Ma'am Lian, ang sabi ko sa inyo, magbibideo lang po tayo.
Oo.
O, ngayon, dahil pumayag kayo, magbibideo po tayo. Bibigay ko sa inyo ngayong umaga. Usually, mga kababayan, binamano si Ma'am na sakay. Galing Antipolo. Si Ma'am ngayon ang bibigyan natin ng libreng sakay.
Ay! Talaga ba?
Opo.
Libre? Ang galing! Amazing, Kuya.
Ayan.
Libre pala yung sakay ko.
Hanapin nyo po, ma'am, yung ano, yung taxi vlog. Makikita nyo po yan.
Taxi vlog.
Free ride kayo po yan.
Ay, talaga? Sige, hanapin ko nga.
Opo.
Taxi. Sa YouTube, no?
Sa YouTube po yan, ma'am.
Sige, wait. Isa-subscribe kita, Kuya. Para mapanood ko din yung video mo.
Ayan, mga taga Antipolo, shout out po sa inyo.
Yes.
Ayan.
Hello! Good morning!
Sige po, go. <laughs>
Wait lang, hanapin ko yung name ni Kuya. Ano, taxi?
Vlog, Victory po.
Vlog. Yan.
Pakikita nyo po yan. Talagang nagbibigay tayo ng free ride.
Ay, anong... Ito ba yon, Kuya?
Patingin. Opo, yan yan.
Taxi vlog? Ikaw to?
Oo.
Ay! Sige nga. Nais malaman na lahat. Ay!
Nagbibigay talaga tayo ng free ride.
Talaga ba?
Ayan, surprise.
Thank you! Maraming salamat.
Oh.
Grabe, nakalibre pa ako. Oh my God, maraming maraming salamat.
<laughs> Sa Antipolo ba? Maraming taxi din sa Antipolo, ma'am. May nagbibigay din ho ba doon? Wala.
Wala.
<laughs> Oh.
<laughs> Walang libreng ride doon kasi malayo.
Biruin mo.
<laughs>
Kung kailan nakarating kayo dito sa Pasay, dito pa kayo nakakuha ng libreng sakay.
Tama. Grabe.
Mm.
Amazing, Kuya. Oh my God. No, guys, dapat i-follow nyo si Kuya para may libre kayong sakay. Baka kung saan kayo pupunta, malay mo nasa Makati ka, 'di ba?
<laughs>
Papunta ka Ortigas o di malapit-lapit lang, 'di ba?
Oo.
Libre!
Anong oras po kayo umalis ng Antipolo niyan, ma'am?
Alas 7. Alas 7.
Alas 7.
Nag-ano ako, LRT 2 yung sa Masinag, tapos bumaba ako ng Cubao, and then from Cubao nag-MRT ako.
Puro LRT, no?
Tapos, oo, <laughs> para mabilis. <laughs>
Hindi, usually malaking tulong po talaga yung ano, yung mga LRT. Pag dugtong-dugtong, di ba, ma'am, no?
Oo. Oo, kasi mabilis yung biyahe. Tsaka, iwas traffic.
Mm.
Tapos, since Sabado naman, comfortable, malamig. No? Tapos, ang lamig na aircon ni Kuya. Ang lamig ng taxi niya.
Anong probinsya niyo, ma'am?
Ako, yung mother ko, taga Ilocana, taga Tarlac. And then yung father ko, taga Bacolod.
Ay, o yun ano tawag doon?
Oo.
Bacolod at saka Ilocana.
Ay, hindi ko po alam.
<laughs>
<laughs> Hindi ko po alam. Ako ngayon ko lang naisip yan, kuya. <laughs> Hindi ko siya naisip, pero natutuwa ako kasi ngayon lang ako nakalibreng sakay. Ang tagal-tagal ko nang bumabiyahe, ngayon lang ako nakalibreng sakay.
Ayan ma'am, ang pangalan po ninyo dito para malaman nyo, Diwata ng Antipulo, sakay ni Kuya.
<laughs> Diwata natin po. <laughs>
<laughs> O, ano pakiramdam sa Diwata?
Aba, syempre amazing. Feeling maganda.
<laughs> May asawa na si ma'am, wala?
<laughs> Byuda na po ako.
Uy, dalaga pala to mga kababayan.
<laughs> Byuda na po ako. Maaga po ako na byuda.
Pero ilang taon na po si ma'am?
Ako nasa 39.
Uy, bata pa nga.
Oo, bata pa po.
Uy, ay kaya mga subscriber ni Taxi Vlog ha, baka may available sa inyo ha.
<laughs> Grabe!
Ito si ma'am, oh, di ba?
Grabe, thank you so much, Kuya. Taxi Vlog.
Oo, tayo, kung pansinin po natin, on the spot tayong nagbibideo, hindi po tayo nagbibigay ng script.
Naku, ngayon lang ako nakasakay ng ganito. Oo, tama naman.
Ayan. Ang tanong nga mga kababayan, yung iba kasi sabi scripted.
Oo, guys. Mm.
Tayo hindi scripted. Tanungin po natin si ma'am kung ano yung sinabi natin bago mag-video.
Hindi siya scripted. Nagtanong siya sa akin, nag-ask siya ng permission. Taga saan ka, ma'am? Tapos, di sabi ko Antipolo. Tapos, sabi niya, ma'am, may ano, may YouTube ka? 'Di ba? Sabi ko, yes, meron po. Follow niyo po ako sa YouTube. Tapos sabi niya sa akin gano'n, ano, magpa-vlog po tayo, okay lang po ba? Di una nagulat ako, pero nung ano, na-realize ko, okay lang naman, wala namang kaso kung magpa-vlog, 'di ba?
Oo, tsaka ano naman tayo kasi dahil ang vlog natin hindi naman yung same nung iba kasi pagkakaalam ko may message sa akin dito na buong mundo tayo lang ang nagbibigay ng libreng sakay sa Pilipinas.
Mm. Mm. Tama! Tsaka guys, nakakatuwa kasi libre nga yung sakay ko.
Oo, di ba?
<laughs> Amazing!
<laughs> Oo, siyempre shoutout mo yung mga taga Antipulo, ma'am.
Libre! <laughs> Yes! Shout out sa mga taga Antipolo. Pag nakita niyo si Kuya, subscribe and follow, no? Follow niyo po siya.
Anong taxi natin, ma'am, na nasakyan, ma'am?
Ano ba to? Naku, hindi ko matandaan, Kuya. Basta sumakay na lang ako.
Ayan, oh. El Pueblo Taxi.
Ah, ito, El Pueblo Taxi.
Oo. Oh, ma'am, medyo malapit na tayo. Saan ho tayo?
Oo.
Doon diretso lang?
Oo, dyan lang ako sa may tapat ng McDo.
Ah, dito lang.
Diyan, oo.
Pagtawid lang.
Oo, papunta kasi ako ng office.
Oo, ayan, ma.
Guys, follow nyo si Kuya ha. Malay nyo kayo yung makalibre ng sakay.
O, asahan ko, ma'am, mag-message po kayo para alam ko yung Video po natin, ma'am, hindi po dadaan to sa edit. Rekta po tayo ngayon kasi na nagkakaroon tayo ng violation sa pagbibideo, kaya hindi na muna tayo dadaan sa editing.
Oo.
Kaya total ano naman to, yung kumbaga normal naman yung mga video natin, ma'am.
Ay, ang galing. Oo.
Oo.
Tsaka ngayon lang ako naka-encounter na nagbo-vlog na taxi.
<laughs>
Usually, mga nagbo-vlog, mga ano, 'di ba? Mga Gen Z, mga nasa mall.
Yan.
Pero iba si Kuya.
Oo.
Grabe, kakaiba. Kuya, doon na lang ako sa tabi.
Oo, ma'am. Shout out nyo, ma'am, yung BFF mo.
Oo. Shout <laughs> Pareho, kuya.
BF or BFF?
Shout out to BFF and my BF.
Ah, pare.
Kuya, picture tayo.
Yeah.
Remembrance lang, no?
Sige po, sige po.
Post ko lang to. Sige.
Ayan, oh, sige po.
Yan. Yan na lang ba ang ipipicture ko? Magpipicture kami, guys. 1, 2, 3. Smile. One more selfie. Di ba?
Sige po.
Feeling Gen Z. 1, 2, 3, smile. Thank you so much, Taxi Vlog.
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Ingat po kayo, ma'am. Ingat, ingat.
Maraming salamat.
Thank you, thank you rin. Ingat. Okay, bye-bye, bye-bye.
Bye-bye. Oh my God. Thank you.
<laughs> Ayan si ate, ayan. Ayan mga kababayan, grabe ang tuwa ng ating nabigyan ng sorpresa dahil talagang hindi niya akalain, mga kababayan. Ayan lang mga kababayan, magandang araw sa inyo lahat at siyempre, pa-share ng video ni Taxi Vlog at kung pwede sana pa-subscribe na din dahil araw-araw po natin gagawin ito, yung pagbibigay ng libreng sakay. Pero bago tayo magbibideo, tandaan po natin, hihingi po tayo ng permission sa ating mga mananakay na bago tayo magsimula ng pagbideo. Ganun lang din po yan, magpapaalam lang para hindi po tayo mareklamo, no mga kababayan. Kaya ate, ingat po kayo sa inyong lakad ngayong araw. Siyempre, sana magkasundo kayo ng BF mo. <laughs> Yung nambas nga pala sa akin, kuya, siguro sa dami kong video, sarili ko, eh yung katawan ko pa nakita mo. Hindi na mababago yung mukha ko, kuya. Yun lang mga kababayan. Baguhin mo yung ano mo, yung ginagawa mo. Huwag kang masyadong ano dahil siyempre ang ugali po ng tao iba-iba. Hindi po tayo plastic mga kababayan ko. Yun lang mga kababayan, maraming maraming salamat po.